Ngayong araw ay pupunta tayo sa isang sikat na beach resort sa Gonzaga, Cagayan.
In the past few days ay sobrang dami kong ginawa na sobrang nakaka-stress. Isa kasi akong practice teacher at graduating student. Alam naman natin kung gaano kahirap talagang maging guro. Sa mga kulit ng mga bata at sobrang daming paperworks ay talagang mai stress ka. Dahil sa sobrang stress ay kailangan ko nang mag-unwind at mag-relax. Then suddenly, habang nasa bahay ako ay merong biglang nag-chat.
Nag-chat si Andiemoreyna. G daw sa Balai BaiBai.
Bigla ko ang sinearch ang Balai BaiBai sa Google Map kung gaano ba to kalayo mula sa amin. Mula Tabuk City ay nagbiyahe nga kami mula sa Gonzaga, Cagayan. Sobrang layo nga nito dahil kailangan pa namin bumiyahe ng three hours. Ngayon, sabay niyo akong tuklasin ang ganda ng Balai BaiBai dito sa Gonzaga, Cagayan. After ilang oras na biyahe ay nakarating na rin kami. Pagkababa ko lang agad ng sasakyan ay bumungad agad sa amin ang magandang tanawin ng Balai BaiBai.
Daughter of a son of a tailor, I pulled out my needle and thread, sew up the seams of time and moonbeams, like iris filling clouds overhead. It's more than a dream that I've taken to man. I have woven many a cloth, stitched hundreds of hems for idols and thieves, and I've learned what my patchwork is worth. Daughter of a son of a daughter, son of a daughter, daughter of a son. What would you pay for water when you're on the road alone?
Talaga namang nakakamangha dito sa Balai BaiBai dahil sa mga tanawin pa lang ay marirelax ka na. Sakto ang pagpunta namin dito dahil ngayong gabi ay ang kanilang celebration ng Lay Baybay Festival na ginaganap taon-taon. May mga banda nga dito na ang mga tugtugin nila ay talagang mapapakanta at mapapasayaw ka. Di nga namin pinalampas itong pagkakataon na to. Talagang sinabayan namin ang bawat kumpas ng mga tugtog. Sa kalagitnaan nga ng aming kasiyahan ay may bigla akong hindi inaasahan. Sa likod nga ng mga kasiyahan na aming natatamasa ay mayroong lungkot na madarama.
Hello guys. Ngayon, may problema tayo.
Bigla akong nagkaroon ng malaking problema. Ang problema ko ay kailangan ko na talagang tumae.
Day two.
Day two na nga natin dito sa Balai BaiBai. Ngayon, susubukan naman natin ang kanilang mga activities. Una na nga dyan ang kanilang A T V ride. Meron din silang beach volleyball na talagang mag-enjoy ang buong barkada. Pwede ka din ritong mag-jet ski at kayaking. Etong nagustuhan ko sa lahat, ang kanilang banana boat. Sobrang nagkaka-adrenaline rush kasi itong water activity na ito.
Sige, dongpang kayo.
Kung gusto mo naman magstay, ay may iba't iba sila ditong accommodation. Meron silang loft and beach house, tipis and tents. Hindi nga masyadong mainit dito kasi napapaligiran ito ng maraming puno. Ito talagang best place para mag-unwind at mag-relax. Kaya ano pang hinihintay mo? Punta ka na dito sa Balai BaiBai, Gonzaga, Cagayan.
Elevate your beach experience.
The best.
The best.
The best among the rest.